Paghahain ng income tax return hanggang ngayon na lamang o ngayong araw na lamang, BIR nagpaalala na wala ng extension. Si Sujin Kim sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, ang buwan ng Abril ay kinikilala bilang National Tax Awareness Month sa ilalim ng Proclamation No. 812 kung saan ang April 15 o ang petsa ngayong araw ay ang annual date para sa income tax returns. Si Jonel na taga Muntinlupa, nautusan lang daw ng kumpanya nila na ihabol sa deadline ang income tax return nila. Sa dami raw kasi ng mga nangyayari, na busy na sila kaya ngayon lang tinakbo.
Sabi nila ngayon daw yung deadline ng submission ng papel ng dialysis. So, tinakbo ko na ngayon. Ngayon lang po.
Gayunpaman, hindi naman nahirapan si Jonel sa pag-file.
Mabilis siya. So, antay ka lang and then, yun na.
Si Elben naman na first time daw mag-file ng tax, nagpapasalamat na online na ang lahat dahil hindi niya naranasang pumila ng pagkahaba-haba.
Sobrang bilis po. Sobrang halaga niya po, ma'am, kasi gaya namin na nagpapasa nito. So,
Mahalaga ang pagbabayad ng buwis dahil ito ang bumubuo ng malaking bahagi ng ating national budget. Ang mga programa ng pamahalaan para magserbisyo sa bawat mamamayan ay binubuhay ng tamang pagbayad ng buwis. Kaya naman ang Bureau of Internal Revenue ay nangampanya para sa early filing. Kabilang sa mga hakbang na ginawa nila ay ang bank bulletins, tax advisories at revenue memorandum circulars. Ang pag-file ng ITR para sa calendar year 2023 ay electronic o online. Mayroong electronic filing at payment system o mas kilala bilang EBIR forms na maaaring i-download sa website ng BIR na www.bir.gov.ph.
Makakatulong yon sa mabilis na pangolekta. At the same time, wala na tayong makikitang pila dito. Di ba? So wala na yung takbuhan dito.
Ang manual filing ay pinahihintulutan lamang para sa mga senior citizen at PWD. Para naman sa mismong pagbayad ng income tax due, maaaring e-payment, authorized agent bank o revenue collection officer sa kahit anong revenue district office. Ayon sa BIR, wala nang extension para sa pag-file ng annual income tax return.
Yung tinatanong nyo kanina na kung meron pa tayong extension sa tax deadline natin, hindi na kailangan talaga yon. Kasi nga, anywhere, kasi ngayon, di ba meron tayong EOPT, yung ease of paying taxes. So anywhere, they can file, anywhere, they can pay.
Pinaaabot naman ni Commissioner Lumagui ang kanyang pasasalamat para sa mga taxpayer na nakapagbayad na ng kanilang buwis. Aniya, simbolo ito ng malalim na pagmamahal para sa bansa.
Audrey, ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., inaasahang mahihigitan ng koleksyon para sa taong ito ang koleksyon noong nakaraang taon. Base sa datos mula noong Enero hanggang Pebrero, nasa 24% ng mas mataas ang naging koleksyon. Audrey, inaasahang may 2 milyong corporate at individual taxpayers pa ang hahabol ngayong araw, pero ito ay 5% lamang kung ikukumpara sa kabuuang bilang ng mga filers. Audrey, actually, ang target ng BIR para sa koleksyon nila ng mga income tax ngayong taon ay 3.055 trillion. Audrey.
Okay, Sujin, sabi mo para sa mga hahabol, ano, sa mga magpupunta pa sa Revenue District Office, ano yung mga dapat nilang dalhin at ipakita?
Yes, Audrey. Actually, kung nakapag-file na po sila sa online, ay hindi na nila kailangan pumunta sa mga Revenue District Office. Pero sa mga kumpanya o yung mga tao na kailangang magpakita ng mga attachment sa BIR para mapatatakan, kinakailangan nilang magpakita ng generated filing form at tax return receipt. Kasama na rin dito dapat ang kanilang Certificate of Withholding Tax, pati na rin ang kanilang audited financial statements, kabilang ang Statement of Financial Position o balance sheet, pati na rin ang income sheet. Audrey.
Alright, maraming salamat, Sujin Kim.